Hello mga auntie uncle, kamusta na po kayong lahat? I hope na okay po kayo. Ngayong araw na ito ay isi-share ko sa inyo kung ano nga ba ang gagawin natin. Medyo madumi na kasi itong loob ng sasakyan. Usually kasi hindi namin pinapalinis sa loob kasi hindi naman ganun kadumi. So pag nagpapa-wash kami ng sasakyan, yung outer lang. So hindi na sa loob. So ako na lang ang gagawa ngayon. Medyo maganda ang panahon ngayon. Actually, natapos na akong magsampay. Hindi ko na nagawa ng video. So itong gagawin ko ay life update. Ano nga bang nangyayari na sa akin? Hindi na kasi ako nakakapag-upload ng mga video. So, since maganda ang panahon ngayon, day off, naisipan ko na i-share sa inyo kung ano ba ang gagawin namin ni Mister. Ako ang gagawa ng sasakyan, maglilinis dito sa loob. Tapos, itong garden namin, yan, nakikita ba ninyo? Medyo malagu-lago na. So, kailangan na ring i-trim. Kaya, inaayos lang ni Richard yung pang-trim ng uh, grass. Tapos, mamaya I'll have a go din para matry ko naman kung paano nga ba. Kasi hindi naman ganun yata kadali. So, yun lang po. I hope na ma-enjoy po ninyo ang aking i-share na video sa inyo ngayon. Medyo dadalas-dalasan ko, susubukan ko ha, dadalas-dalasan ko ang mag-upload ng mga videos para naman ma-update kayo kung ano nga ba ang nangyayari na sa akin dito. Yun ay yung mga sa mga subscribers ko. Maraming maraming salamat sa inyo. So anyway, hindi na ako magpapatagal pa. Umpisahan ko na ang paglilinis. Ayan mga auntie uncle, pakita ko, hindi naman ganun kadumi talaga ang aming sasakyan dito sa loob kasi hindi naman kami masyado kumakain dito. So ganyan lang ang dumi niya. Kaya nga no point na ipalinis namin sa labas. Yan mga auntie uncle, ewan ko kung nakikita nyo yung difference. Parang wala namang nabago kasi hindi naman ganun kadumi talaga. So, yan, hindi na ganun ka... Actually, mga ano lang naman eh, mga kahoy, ah, kahoy, kahoy, mga bato-bato na maliliit. Yon. Garden, tignan nyo naman. Ang lago-lago na. Kaya kailangan na natin talagang tabasan. Pati yan. So yan ang gagawin natin ngayon.
Ayan mga auntie uncle, inumpisahan na po ni Richard at ako ay tumulong na rin para mas mabilis matapos.
Ayan mga auntie uncle ang ating resulta ng ating paglilinis ngayong araw na ito. Medyo maayos-ayos na ang garden. Tinambak na namin dun sa dulo, doon, yung mga aming napagtabasan. Dapat itatapon namin pero late na kasi. Kaya dyan na lang siya, mabubulok din naman. Ayan po mga auntie uncle, tapos na ang ating paglilinis ng sasakyan at ng garden. I hope na na-enjoy nyo ang pagsama sa akin. Uh, susubukan ko po na mag-upload pa ng mas madaming video sa mga susunod na araw. Pasensya na at medyo busy lang tayo sa uh, paggagawa ng mga short shorts at hindi ako masyadong nakakapag-upload ng video dito sa YouTube. Pero anyway, susubukan ko po. Maraming maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking channel. Please do not forget to share, like, and subscribe po sa ating YouTube channel. And as always po, thank you for watching. Be safe. Bye!